Ang Amazon F B A ay isang highly lucrative online business model, pero minsan mahirap i-calculate ang mga profits dito. Sa video na to, ituturo ko sa inyo how to calculate your profit step by step using Jungle Scout para confident kayo makapag-set up for success. So, tapos na yung intro, simulan na natin. Kung gusto nyong sundan yung tutorial na to, marirecommend ko talaga na gamitin nyo yung link sa description para makapagsimula sa Jungle Scout. Pag kinlik nyo yung link, mapupunta kayo sa pricing page nila at makita nyo na may iba't ibang options na pwede nyong pagpilian. May monthly option sila o kaya annual option. At makita nyo na makakatipid kayo ng hanggang forty percent kung pipiliin nyo ang annual option nila. Kung plano nyong mag-start ng long-term Amazon F B A business, highly recommended ko na mag-annual option na lang kayo. Kung titignan natin yung monthly options nila, makita natin na yung starter plan nila ay nagsisimula sa forty-nine dollars per month. Yung Growth Accelerator plan naman nila ay nagsisimula sa seventy-nine dollars per month. At yung Brand Owner Plus Competitive Intelligence offer nila ay nagsisimula sa three hundred ninety-nine dollars per month. Meron din silang custom offer na pwede nyo makuha kung mas advanced kayong organization or kailangan ng more support. Ayan, makita nyo dito may mga interesting key features ang mga plans nila tulad ng one month of historical data, ability na mag-track ng over fifty products, pati na rin yung product database, opportunity finder, at keyword scout. Kasama na rin yung single user license at access sa industry knowledge through Jungle Scout Academy. Pag nakapili na kayo kung anong pricing plan ang gusto nyo, ang kailangan nyo lang gawin ay hit yung Buy Now button. Gagawa lang kayo saglit ng account, ilalagay yung credit card details at makakapagsimula na kayo sa Jungle Scout. Ngayon, ang pag-unawa sa profit margins nyo ay isa sa pinaka-crucial step sa pag-build ng sustainable Amazon F B A business. Kung walang healthy margins, yung mga unexpected costs tulad ng tumataas na storage fees or biglaang changes sa shipping expenses ay mabilis na makakain ng profits nyo. Ang good news, gamit ang mga tools tulad ng Jungle Scout at ang Amazon F B A Revenue Calculator nila, pwede nyo nang accurately i-calculate ang margins na to at makagawa ng informed decisions para sa mga products nyo. Para makapag-start, helpful na i-categorize ang mga cost nyo sa dalawang types, ongoing cost at startup cost. Yung ongoing cost ay yung mga regular na gastos na makakasalubong nyo tulad ng product cost, shipping fees, F B A fees, at P P C, pay-per-click advertising expenses. Gamit natin ang Amazon F B A Revenue Calculator para i-breakdown to. Pwede kayong magsimula sa paghahanap ng product na similar sa balak nyong ibenta. Ilagay nyo yung estimated sales price nyo. Halimbawa, pwede itong twenty-four dollars and ninety-five cents. Pagkatapos nyo ilagay yun, dagdag nyo yung cost ng shipping papuntang warehouse ng Amazon. Kasama dito ang freight cost mula sa supplier nyo. Halimbawa, three dollars and ninety cents per unit. Example lang na to. Tapos idagdag nyo yung final leg ng shipping sa loob ng United States na mga six cents per unit. Lastly, isama nyo na yung cost ng goods sold, C O G S, ng products nyo. Kung ang supplier nyo ay nag-quote ng F O B, freight on board, halimbawa, three dollars and forty-five cents per unit. Idadagdag to sa shipping cost para makuha ang landed cost per unit. Ang F B A Revenue Calculator ay magfa-factor in din ng mga referral fees ng Amazon na usually mga fifteen percent ng sales price, pati na rin ang fulfillment fees na covered ang services tulad ng picking, packing, at shipping ng orders nyo. Para sa product na may price na twenty-four dollars and ninety-five cents, ang mga fees na to ay maaaring umabot ng mga eight dollars and fifty-eight cents. Kapag binawas nyo lahat ng costs na to mula sa sales price nyo, magkakaroon kayo ng per unit profit na mga nine dollars na equivalent sa thirty-six percent profit margin. Pwede kayong mag-experiment sa iba't ibang sales prices at matutulungan nito kayong maintindihan kung paano tumatagal ang margins nyo sa iba't ibang sitwasyon. Halimbawa, kung ang average price ng similar products ay twenty-two dollars, Pwede nyong i-input ang figure na yon para makita kung paano magbabago ang profits nyo. Makakatulong to para maging prepared kayo sa mga sitwasyon kung saan kailangan nyong i-lower ang price temporarily para makipagsabayan or para maklear ang inventory. Ang startup costs naman ay one-time expenses na makakasalubong nyo kapag nag-start kayo ng business. Kasama dito ang product samples na pwedeng mag-range mula sa fifty dollars hanggang two hundred dollars. Depende sa product at supplier. Pati na rin ang professional photography para mapaganda ang product listings nyo. While maganda ang investment sa professional photos, pwede naman kayo magsimula gamit ang high-quality images na kinunan gamit ang smartphone nyo kung medyo tight ang budget. Ang ibang startup costs ay pwede ring mag-include ng logo design, branding materials, at kahit na promotional giveaways. Halimbawa, kung mag-offer kayo ng one hundred fifty units na may seventy percent discount para makakuha ng reviews at visibility, kailangan nyong i-calculate yung cost ng promotion na to. Gamit ang F B A Revenue Calculator, i-input nyo yung discounted price para malaman ng seller ang proceeds at i-calculate ang loss per unit. I-multiply nyo to sa number of units para makuha ang total cost ng promotion. Ang Jungle Scout's Profit Calculator ay isa pang valuable tool na pwede nyong gamitin para mag-input ng detailed cost breakdowns, kasama na ang advertising expenses. Usually, ang P P C costs ay umaabot ng mga five percent ng sales price nyo kapag hinati-hati sa mga units na nabenta. Halimbawa, kung ang product nyo ay binebenta ng twenty-four dollars and ninety-five cents, ang P P C cost per unit nyo ay mga one dollar and twenty-five cents. Kapag sinama nyo na ang mga additional costs na to, nagbibigay ang Jungle Scout ng mas comprehensive na view ng total profit at return on investment nyo. Kung ang landed cost ay seven dollars and forty-one cents per unit, pwedeng mag-yield kayo ng R O I na one hundred five percent. Ibig sabihin na dodoble nyo ang initial investment nyo sa bawat sale na magagawa nyo. Tandaan nyo lang na habang lumalaki ang business nyo, pwede kayong mag-negotiate ng mas magandang presyo sa suppliers at bawasan ang shipping cost nyo sa pamamagitan ng pag-switch mula sa air freight papuntang sea freight na magpapaganda pa sa margins nyo. Para mas maintindihan ang profit calculations nyo, importante ring isama ang mga additional costs na pwedeng mag-rise tulad ng storage fees at mga unexpected logistical delays. Ang Amazon's F B A program ay nagcha-charge ng long-term storage fees para sa inventory na tumatagal sa warehouse nila beyond a certain point na pwedeng maka-affect sa overall profitability nyo. Gamit ang tools tulad ng Jungle Scout's Inventory Tracker, matutulungan kayong i-monitor ang stock levels at iwasan ng unnecessary storage fees sa pamamagitan ng pag-maintain ng optimal inventory levels. Isa pang critical factor na kailangan isama ay ang currency exchange rates, lalo na kung nanggagaling ang mga products nyo sa international suppliers. Yung fluctuation sa exchange rates ay pwedeng makaapekto sa landed costs nyo at makapagpabago ng profit margins nyo. Magandang practice na regularly i-monitor ang exchange rates at i-consider ang paggamit ng services na nag-o-offer ng favorable conversion rates para mabawasan ang risk nyo. Kapag nagka-calculate ng profits, makatulong din ang pag-forecast ng sales at expenses nyo over time. Ang Jungle Scout suite ng tools ay may features tulad ng sales estimates at market trends na magbibigay sa inyo ng idea kung paano i-predict ang demand para sa product nyo at magplano accordingly. Halimbawa, kung seasonal ang product nyo, pwede nyong i-adjust ang pricing at advertising strategy nyo para makuha ang maximum profits during peak periods at mabawasan ang gastos sa mga slower months. Ang ganitong klase ng strategic planning ay makakatulong para maging resilient at adaptable ang business nyo sa mga changes sa marketplace. Isa pa, kailangan ring isama sa profit calculations nyo ang mga promotional strategies tulad ng discounts at deals. Bagamat nakakatulong ang mga to para mag-drive ng sales at mapataas ang visibility ng product nyo, kadalasan nagiging epekto nito ang pagbaba ng margins, Gamit ang Jungle Scout's promotions at analytics tools, pwede nyong i-maximize ang effectiveness ng mga strategies na to at siguraduhin na nakakatulong sila sa overall profitability nyo. Ang pinaka-importante, tandaan na ang profitability nyo ay hindi lang tungkol sa pag-cut ng costs, kundi pati na rin sa pag-create ng value para sa customers. Ang pag-invest sa quality products, effective marketing, at excellent customer service ay pwedeng mag-lead sa mas mataas na sales volumes at syempre repeat business na sa huli ay magpapataas ng profits nyo. Ngayon na napag-usapan na natin lahat ng to, ipapakita ko na sa inyo kung paano magsimula sa Jungle Scout at kung anong itsura sa loob ng platform. Gaya ng sinabi natin sa simula ng video, ganito ang itsura sa loob ng Jungle Scout. Ayan, makikita nyo sa top right, ang unang gagawin nyo ay i-connect ang Amazon seller account nyo. Dito nyo makukuha yung access sa lahat ng importanteng data na actually ino-offer ng Jungle Scout. Isa sa mga gusto natin ipakita ay kung paano talaga i-calculate ang mga profits. Ang unang gagawin nyo ay mag-scroll pababa hanggang sa pinakababa at i-click yung Profit Overview tool. I-click lang natin yung Use Tool button at mapupunta tayo sa page kung saan kailangan natin mag-upgrade para makuha ang access dito. Pwede natin i-click yung Explore New Plans button at makita nyo na makakakuha kayo ng access sa tool na to. Para makuha ang access, kailangan nyong piliin ang Growth Accelerator Plan. Dito nyo makukuha ang access sa Advanced Seller Features, kasama na ang Profit Tool na pinag-uusapan natin. Ayan, makita nyo dito na ito ang pinaka-best way para makapagsimula sa pagkalkula ng profits nyo inside Jungle Scout. Mag-scroll tayo pababa at makita natin lahat ng iba't ibang bagay na pwede natin gawin. Makita nyo ang historical at current profit data, pati na rin ang cost breakdowns ng business nyo. At makakakuha kayo ng at a glance view ng sales metrics nyo at mga trends sa sales. Ayan, may breakdown video pa sila na nagpapakita ng kung ano ang itsura nito sa loob ng platform. Ayan, makita nyo dito, pwede nyo baguhin yung mga different date ranges na available at makita kung saan specific kayong pwede magsimula sa mga actual dates na plano nyong magbenta. Makita nyo, pwede tayong pumili ng month to date, year to date, last fourteen days, last thirty days, at may full control tayo sa exact time range na gusto nating makita. Ayan, pwede nating tignan specifically yung mga products na nire-review natin. Makita kung ilang units ang nabenta, yung net margin natin, R O I, at pati na rin ang P P C cost. Pwede tayong mag-zoom in dito at makita ang exact summary ng revenue ng product, kasama na ang ibang importanteng metrics. Makita rin natin ang profit and loss statements na magbibigay sa atin ng exact breakdown sa lahat ng gastos sa Amazon account natin para masigurado na profitable pa rin ang business natin. Meron pa ngang ibang transactions kung saan pwede tayong maglagay ng manual entries para siguraduhin na nailagay natin lahat ng importanteng details na kailangan natin malaman sa Amazon business natin. Pero other than that, yun na yun. Kung may mga questions kayo kung paano magsimula sa Jungle Scout or kung may gusto kayong or kung gusto nyong malaman pa yung mga details tungkol sa tool na to, make sure na i-comment nyo sila sa comment section. Huwag kalimutang i-hit yung like button at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang mga future videos namin. Sana nagustuhan nyo at magkita-kita tayo sa susunod na video.